Hello po sa inyo mga kaibigan, panibagong video na naman po ang ating pag-aaralan ngayon na kung saan sa video pong ito i-introduce ko po ang isang opening sa Queen's Gambit Decline. Ito po ay Catalan Opening. Meron po ba dyan sa inyo na gumagamit ng Catalan? At kung sakali naman po kung iba yung opening nyo at gusto nyong matutunan ng opening na ito, pwede nyo pong sundan ang video ito hanggang sa matapos po at sana po meron po kayong matutunan sa ating video ngayon. Huwag niyo pong kalimutan na i-hit ang subscribe. Kung kayo po ay hindi nakapag-subscribe, pakihit na rin yung like icon at notification bell para magiging updated po kayo sa ating panibagong videos po. Sige po, sisimulan na po natin ang isang opening ng Queen's Gambit, ang Catalan po. So, kung tayo po ay white, normally magsisimula po ito sa D4, D5, at dito po tayo po ay mag C4. Ibibigay ang pawn po dyan sa C4 kasi kung kakapturin po nila, meron po tayong video dyan kung paano ipagpatuloy ang laro kapag kakapturin na nila yung pawn po dyan sa C4. Pero kadalasan sa mga high-rated na player, yung matataas na rating, hindi po sila kakapture, kundi mag-develop po sila dyan sa E6. Ngayon po, ang next na continuation po natin dito ay titira tayo dyan sa knight sa F3. Merong mga player, mga kaibigan, na pupunta dyan sa C3. Halimbawa, knight to C3, pagkatapos mag knight to F6, dito mag bishop to G5, pagkatapos mag bishop to E7, o di kaya mga kaibigan after ng knight to C3, merong bishop to B4, pagkatapos po mag E3. So yan po ang mga ideya ng ibang mga openings, pero dito po hindi po tayo pupunta sa C3 kasi ang opening po natin na gagamitin ay ang Catalan opening. Ito po ay knight to F3. Anong purpose ng knight to F3 mga kaibigan? Kasi mas madali pong makapag-castle yung king natin kung knight dito sa G to F3 ang ipag-develop natin. Although okay rin ang knight to C3 para makapagtira po tayo ng E4 pawn, pero dahil Catalan opening yung gagamitin natin, knight to F3 po tayo mga kaibigan. So magpatuloy ang laro, mag knight to F6. Yan kasi ang ideya ng black para at least kung makapag-develop yung black, makapag-castle din sila agad. So dito po tayo, dahil Catalan opening tayo, tayo po ay mag-push ng pawn dyan sa G3. Actually mga kaibigan, kung sila po ay kakapture ng pawn po dyan sa C4, yan po ay tinatawag na open Catalan. Pero kung hindi po sila kakapture ng pawn po dyan sa C4, yan po ay tinatawag na closed Catalan. Sa video pong ito, uunahin muna natin itong closed Catalan. So i-focus po natin na close po muna, hindi po muna capture, kaya kadalasan sa mga player kapag pipiliin po nila na close Catalan yung posisyon, sila po ay mag-bishop to E7 para makapag-castle na kung ang white po ay pupunta dito sa G2. So of course tayo ay white, yan ang goal natin dahil ang advantage po ng Catalan eh mag-develop ng bishop dyan sa G2, merong pressure po dyan sa diagonal patungong queenside. So yan ang ideya ng Catalan opening kung saan ang bishop ay ilagay dito sa G2 para may pressure doon sa queenside niya.
Kaya sa ganitong posisyon po, ang black po ay mag-castle kingside. Ganito din ang mangyayari sa puti, magka-castle kingside din. At dito na po, pwede pong mag-choose ang black na capturein po ang pawn, pero hindi na po close yan kasi kinapture na. Focus po natin sa video ito na close muna yung opening. Kaya may ibang mga player na pupunta dito sa C6 para i-minimize ang tira ng bishop natin dyan sa G2. Pero kung tingnan po natin yung bishop niya, parang walang kalabasan kasi merong mga pawn dito na naka-blockade. Kaya may mga players din na mag-move dito sa B6 para dito ilagay nila yung bishop sa B7 at makapag-counter din sa diagonal natin sa bishop natin dyan sa G2. So iisa-isahin po natin to mga kaibigan kung sila po ay mag B6 o di kaya sila po ay mag C6. Maganda rin ang C6 dahil gusto ng black na i-minimize ang pressure ng light squared bishop po natin sa G2 patungong queenside niya. Sige, ito po muna ang ating pag-aaralan. Ngayon, ang continuation po dito mga kaibigan, after dito kapag mag C3, tayo po ay mag queen to C2. Dahil after po ng exchanges, halimbawa, kung patungo na sa middle game mga kaibigan, meron po tayong access dyan sa file na yan. So, ibig sabihin, meron tayong control sa file na yan after mag-rook to C1 tayo dyan later sa middle game. So, sa ganitong posisyon po, posibleng yung black ay mag knight b to d7 kasi ito kasi ang linyada dito sa Catalan opening. Knight b to d7 kapag sila po ay mag c6. So, dito po pagkatapos, tayo na po ay mag knight to d2. Sa anong purpose mga kaibigan, bakit nag-knight to d2 tayo? In where matatakpan yung bishop natin at hindi makapag-develop. Dahil po, bakit tayo nag-knight to d2? Kasi may plano po tayo na i-push ang pawn po dyan sa e4. Kasi sa ganitong mga posisyon, mas gustuhin po ng puti na magiba yung nice pawn chain po niya mga kaibigan kung gigibain po natin ang center. Kaya dito po, kung sila po ay mag b6 para makapaglagay po sila ng bishop dyan sa b7, pwede na po tayong mag e4. So after po ng bishop to b7, meron po tayong e5. Magkakaroon po tayo ng kaunting space dyan sa center mga kaibigan. So pupunta yung knight niya sa e8 at maybe yung knight niya magiging passive kasi wala po siyang kabalikan dyan sa d6 at saka sa f6. Kaya medyo lamang tayo ng kaunti sa ganitong posisyon kung i-push natin ang pawn dyan sa e5. So para maiwasan ang push, posibleng kakapture sila ng pawn po dyan, edi meron tayong knight takes e4. Kung sila po ay kakapture ng knight natin sa e4, edi makapunta yung queen natin sa e4, magiging centralized po mga kaibigan. May estratehiya sa chess, mas maganda na i-centralize yung mga pieces natin. So dito, opportunity na po natin na yung queen kusang nag-centralize kasi nag-exchanges po siya ng mga pieces.
So, kung ipagpatuloy natin, halimbawa mag-bishop to b7 para merong discovery at makain yung queen kung sakaling merong depensa yung bishop niya, ang gagawin natin, tayo na po ay mag-rook to d1. Ang purpose, para i-centralize yung mga pieces natin. Sabi ko na kanina, mas maganda talaga na ang pieces i-centralize po natin para lahat po sila ay magagamit. So dito, halimbawa, dahil naka-puntirya na si rook sa queen niya, so of course, isang strategiya din po na kapag rook po yung kaharap ng queen, mas maganda na iilag na agad yung queen kasi baka pupunta sa isang komplikasyon, delikado at posibleng mapin at merong mga taktika na pwedeng i-apply sa mga ganyang posisyon. Kaya pwedeng mag-queen to c7 yung black. So dito po, meron na pong bishop to f4. Inaatake yung queen at higit po sa lahat, ang purpose ng puti kung bakit nag-bishop dyan sa f4 para magiging connected na ang two rooks natin at pwede nang makalabas ang rook dyan sa A papunta dyan sa c1 at para merong pressure at may control na sa center file. Kaya halimbawa after bishop dyan sa f4, kung sila po ay mag-bishop dyan sa d6, ang gagawin po natin mga kaibigan ay kakapturin po talaga natin yan. After queen takes, tayo lang po ay mag c5. Kasi ang purpose po dyan, bubuksan po natin ang file na yan. Kung ibalik po natin kanina mga kaibigan ha, halimbawa kung sila po ay pupunta dito sa c8, hindi po maganda yung queen niya dyan kasi hindi connected yung dalawang rooks niya. Isa din sa estratehiya mga kaibigan para medyo hindi mahirap yung posisyon, dapat connected yung rooks natin. Gagawa tayo ng paraan na kung saan yung rooks magiging connected. So of course yung opponent natin, yan din ang iniisip, mag-queen to c7 para magiging connected na ang two rooks niya. So dito, bishop, pagkatapos exchanges ng bishop, ngayon mag c5 na po tayo. So of course, hindi po nila kakapturin yan dahil kung kakapturin nila ang pawn na yan mga kaibigan, d takes pawn, labas na si rook. Activated na mga kaibigan, delikado ang kanyang posisyon. Kahit saan siya pupunta, kung mag queen to e7 po siya, meron na pong knight to e5. After ng knight takes, queen takes e5, pwede makapasok si rook at mag-rook battery, delikado na ang kanyang posisyon sa ganyang mga tirada mga kaibigan. Kaya balik po natin mga kaibigan, hindi po dapat kakapturin ang pawn po dyan. So posible sila po ay mag-queen to e7 na lang. So dito po, ang gagawin po natin, is strengthen po natin ang mga pawns natin, mag-move po tayo dyan sa b4. Tingnan nyo ang napakalakas na pawn po mga kaibigan. So posible yung black i-undermine niya yung posisyon natin. Ang gagawin po natin mag a3. So mananatili ay yung structure natin maganda sa queen side dahil kung kakapturin po nila yan, meron tayong a takes, at kung sila po ay mag-rook takes, mag-rook takes, tayo po ang mag-control dyan sa a-file. Medyo lamang tayo sa ganyang posisyon po. So ngayon po, balik po natin, hindi po sila kakapture po dyan. Posibleng sila po ay mag-knight to f6 para aatakihin yung queen po natin dyan sa e4 kasi centralized po yan. Ano ang gagawin natin? Eh di siyempre, pwede tayong pupunta queen to c2. Ngayon sila po ay mag b5 para magiging close yung posisyon kasi napakalakas yung bishop natin, yung mga rooks natin at mga pawns ready na para i-penetrate yung kanyang posisyon. So of course, i-lock po niya para hindi po makapasok yung mga pieces natin. So ang gagawin natin knight to e5 na mga kaibigan. So tinitira na, may pressure na dyan sa pawn sa c6. Of course, dapat depensahan po yan. Posible ang gagawin nila, pwede po silang mag-knight dyan sa d5 para blockade ng bishop. Dahil kung kakapturin po natin, edi mas happy po sila kasi after capture, gagawin nila e takes d5. At dito po, magiging solido yung posisyon nila. Pwede po silang mag queen dyan sa c7, tapos i-maneuver nila yung bishop nila at makapag-develop na ng husto. Kaya dito po mga kaibigan, after ng knight to e5, kung sila po ay mag-knight to d5, ang gagawin po natin dito ay mag-bishop to e4 para may atake tayo dyan sa h7 niya. So of course, mag-h6 po sila para hindi po makain ang pawn nila dyan sa h7. At dito mga kaibigan, pwede na po tayo mag-queen po to dito. Ang purpose dito mga kaibigan, para makapag-atake na patungong king side po niya. Ayan po. So kung tingnan po natin, meron po siyang bishop na passive, hindi maganda, parang pawn, walang activity yung bishop niya, parang nananatili lang at natutulog yung bishop niya. Yan po ay hindi dapat gawin kung tayo po ay naglalaro, dapat activated po lahat. Pero dahil po sa napakagandang estratehiya sa Catalan, nagiging passive yung bishop niya mga kaibigan. So sa ganitong posisyon po, strategy pa lang po, lamang na po tayo, panalo na po tayo. Kaya alam po natin kung ang posisyon po panalo o hindi kahit parang equal pa yung posisyon. Kaya dito mga kaibigan, may possibility na kakapture na lang sila dyan sa pawn after ng recaptures. Kakapturin po nila yung rook at dito po mag rook takes. At ngayon gusto po nilang mag-exchanges rook to e8 para hindi po makapasok yung rook natin. Kaya ang gagawin natin mga kaibigan, of course, hindi tayo mag-exchange, kundi ang gagawin natin rook po dito sa e1. Kasi kung kakapturin natin, wala tayong makukuha mga kaibigan, hindi naman po makapasok. So dito, maintaining rook to e1, kahit siya po ang mag-control dyan sa e-file, wala naman po siyang pasok. Hindi siya makapasok dito sa squares na to. Kung sabihin natin papasok siya, ano ang mangyayari kung dyan siya pupunta sa e3? Wala naman po siya makukuha dyan. Kakapturin natin yung d5. Halimbawa, after ng ganyan, meron tayong discovery. Kung sakali naman po, kung after capture bishop, itong pawn naman ang ipagka-capture niya, edi meron tayong pass pawn mga kaibigan. Magiging delikado ang kanyang posisyon kung ganyan. Meron po tayong queen to e2, ganyan. Aatakihin natin yung pawn po niya. So kung halimbawa mag-bishop po dyan sa a6, para palakasin po niya yung posisyon niya dito sa queen side, pwede po tayong gagawa ng iba namang atake pwede tayong mag-king to G2 mga kaibigan. Anong purpose ng king to G2? Dahil po ready na po tayong mag-H4 mga kaibigan. So ibig sabihin, meron tayong pass pawn sa queen side at meron din tayong atake dito sa king side. So dapat dalawa ang gagawin natin mga kaibigan. Kung may atake tayo sa queen side, hindi po tayo maging kontento lang at mag-focus sa queen side. Pwedeng gawin po nating dalawa. Ibig sabihin, may atake sa queen side, kung posible, pwede tayong aatake din sa king side. So sa ganitong posisyon mga kaibigan, posibleng lamang po tayo dahil may pass pawn po tayo mga kaibigan. So of course, maybe dito sila pupunta queen to c7 para iwasan ang further push ng pawn mga kaibigan. Ngayon, pwede na po tayo mag h4. Sasabi ko na, meron tayong pass pawn, meron din tayong atake sa king side niya. Kaya dito po, halimbawa, kung siya po ay mag-rook to a4 para atakihin ang pawn dyan sa b4, pwede tayong mag-rook to b1 muna mga kaibigan kasi dapat didepensahan muna natin kasi wala pa po tayong atake sa king side niya. So maybe sa ganitong posisyon wala na po siyang ibang move kundi pabalik-balik na lang kasi yung bishop niya napaka-passive po. Palaging nagwagwardya dyan sa b5, hindi makalabas, walang labasan o daan yung bishop niya na makalabas at makapag-atake sa posisyon po natin. Lamang tayo sa ganitong estratehiya na po. So sa ganitong tirada po, wala na pong ibang progress na gagawin yung black kundi pabalik-balik na lang po. Posibleng sila po ay mag-rook to a3 na lang at dito po pwede na pong mag-h5. So unti-unti po nating inaatake yung kanyang king side dahil meron tayong pass pawn po dyan sa queen side. So kung gusto po nila na i-threat yung knight natin para paalisin, walang problema dyan mga kaibigan mag knight to d6. Hindi po maganda ang sitwasyon kung ganyan na po. Kasi kung sila po ay magdepensa sa pawn, meron po tayong c6. Napakalakas po mga kaibigan. Hindi pwedeng capturein ng queen na yan kasi may fork po dyan sa e7. Matatalo siya at makukuha yung queen niya kung kakapturein niya ang c6 pawn po natin. Kaya ang gagawin niya, siya po ay mag-queen to d6 na lang. Of course, hindi po kakapturin. Hihintayin na makapunta doon at saka nakakapturin para walang fork. At dito po, mag-rook to c1 na. Tingnan niyo po ang napakalakas. Naging pass po na yung pawn po natin. Napakalakas mga kaibigan. So, possibility po dyan, mag-king na lang po sa f7 kasi kung pupunta yung queen agad dyan sa c7, makakain yung pawn. Kaya dito muna king to f7 para puntahan ng queen. Pero dito mga kaibigan, pwede po tayong mag c7 po. Isang move na lang po, panalo na. Kaya para maiwasan ang promotion ng pawn, babalik yung bishop niya sa c8. Napaka-passive po mga kaibigan.
Panalo na po tayo kasi hanging na naman yung pawn po niya dyan sa B5. Siguradong panalo na po yan mga kaibigan. May pass pawn po tayo at dito po kung gusto niyang kukunin yung pawn, halimbawa mag-rook dyan sa A7, gagawin po natin mag-rook to C6 para atakihin ang queen po niya, queen to D7 halimbawa, at dito po may queen to C5 inaatake ang rook. Ngayon kung mag-rook po dyan sa B7, dito na po mag-queen to F8 po, checkmate na. Kasi kanina naka-fork si rook at dito may checkmate. Usually po sa mga player na ganyan, hindi makikita ang checkmate kasi doon pupunta agad sa immediate threat. Rook dyan sa B7, hindi alam na may checkmate na pala. So ibalik natin mga kaibigan dito sa posisyon kanina na kung saan hindi po sila mag-C6 po. Halimbawa kung hindi sila mag-C6, halimbawa sa mga ganitong mga posisyon, halimbawa kung sila po ay mag-push ng pawn po dyan sa B6, ang gagawin na po natin, kakapturin po natin yung pawn. Bakit? After e takes pawn, next na po natin gagawin mga kaibigan ay tayo na po ay mag-bishop po dyan sa F4. Aatakihin ang C7 kasi later on meron tayong rook po dyan sa C1. Kontrolahin po natin ang file na yan. Kaya posible yung black dito B7 para ma-develop yung mga pieces niya. At ngayon po unti-unti po natin i-develop din ang pieces natin. Mag knight to C3, ngayon knight B to D7 para i-push ang pawn. May mga depensa po dyan mga kaibigan. Ngayon pwede na po tayong mag knight to E5. So napakaganda po. Kung kakapturin po nila ang knight na yan, meron tayong D takes capture. Naka-threat direkta yung knight niya, kaya posibleng mag-knight dyan sa E4. Pero matatalo po siya kasi merong knight takes, pawn takes, at dito po may queen to C2. Anong purpose mga kaibigan? May pressure dyan sa C7 at meron ding lagay ng rook dyan sa D1. Aatakihin yung queen niya, panalo na sa ganitong posisyon. Strategy pa lang po mga kaibigan, panalo na. Kahit hindi pa ipagpatuloy yung game, siguradong panalo na po kasi napakaganda po ang strategy sa isang Catalan na opening sa Queen's Gambit Decline po. So kung ibalik po natin mga kaibigan, kung sila po after ng capture, recaptures at dito po babalik dito sa D7, makukuha ang pawn po dyan sa D5. Kaya hindi po sila kakapture ng knight po dyan, kundi sila po ay mag C6. So ngayon, tingnan nyo po ang bishop niya dyan sa B7. Walang activity. Natakpan ng dalawang pawns, walang purpose yung bishop niya. Di sana, pumunta na lang yung bishop niya sa A6 para magkakaroon pa ng atake sa white. Pero kaso, kadalasan sa mga player dito talaga dyan sa B7, seldom na lang po na yung bishop pupunta sa A6. Kadalasan po, mag-bishop po sa B7, especially kung ang rating ng opponent natin nasa 1,800 o below. So, Sa ganitong position after C6, ang next na po natin gawin, sasabi ko na kanina, dapat mag-rook to C1 tayo. Activate na po sa rook po natin. Maganda ang rook na ilagay po dyan sa open file na walang pawn para magagamit po natin sa atake. So ngayon, sila po ay mag-bishop to B4. Sabihin na natin, hindi, gagawin natin next dito mga kaibigan. Ano po ang next na i-develop po natin? Ito po ay queen to B3. Sa purpose na magkakaroon po ng space ang rook dito sa D1 at magkakaroon po ng atake dyan sa center. Napakaganda po. Yan po ang ating tatandaan, lalong-lalo na po kung tayo po ay umaatake gamit po ang Catalan na opening sa Queen's Gambit Decline. So dito, kung sila po ay babalik po dyan sa E7, ang gagawin na po natin E4. Gigibain na po natin yung structure po niya mga kaibigan kasi malakas yung bishop natin dyan mga kaibigan. Kaya kung kakapturin niya gamit ang pawn, meron na po tayong rook F to D1. Napakalakas mga kaibigan kung saan hindi muna natin kinapture ang pawn kasi wala namang depensa ang pawn na yan. Dalawa ang umaatake po mga kaibigan. Kung i-push po nila para hindi makain ang pawn, napakalaking mali po. Kasi d takes c5, lalabas yung rook, delikado ang kanyang posisyon. Pin pa yung queen niya mga kaibigan. So sa ganyang tirada, matatalo po siya dyan. Halimbawa, kakapturin niya ang pawn kasi may threat din sa queen. Rook takes d8. And after that, knight takes ng queen. Meron tayong rook takes e8. At dito, after rook takes e8, may a takes b3. Talo na po siya sa ganitong posisyon mga kaibigan. So ibalik po natin sa ganitong posisyon, hindi po siya mag-push ng pawn dyan sa c5. Of course po yan mga kaibigan. Sila po ay mag h6. Possibility ilagay ang pawn po dyan sa g5. Kaya ang gagawin natin para mapigilan ang g5 push, meron tayong h4 muna. Para mananatili yung bishop natin sa f4 at hindi po mapaalis ng black sa pamamagitan ng pag-move nila dyan sa g5. So sa ganitong tirada, hindi pwedeng mag-queen to c7 kasi may discovery. Gagawin nila po mag-knight dyan sa h5 para kukunin talaga yung bishop dyan sa f4. So dito, pwede na po tayo mag-bishop to e3. Of course, hindi po natin ibigay yung bishop natin. Maliban sa magiging hindi maganda yung structure ng pawn natin sa king side, hindi rin maganda na i-exchange agad yung bishop natin sa middle game. Of course, wag po nating i-allow po yan mga kaibigan. Unless kung tayo po ay matatalo kung hindi po natin ipapakain. Of course yan mga kaibigan. So dito, halimbawa kung sila po ay mag-rook to c8, tayo na po ay mag-knight po dyan sa g6. Hindi makapag-capture kasi meron si queen na nakapin kay king mga kaibigan. Of course, iilag si rook dyan sa e8 at dito mga kaibigan, pwede na po tayong mag-knight po dyan sa e5.
Ayan. Kasi kung kakapturin nila, lalabas yung rook natin, mag-a-activate na po. Kaya hindi nila kakapturin yan kasi delikado kung kakapturin, lalabas na si rook, aatake na po. Kaya gagawin po siguro nila, sila po ay mag-knight D to F6. Hindi po kakapture dyan mga kaibigan. Hindi, lamang tayo dito kasi outpost na po ito. Hindi po kinain eh. So posible po nakakapture na po natin yung pawn po niya sa F7. Talo na po siya. Kasi after king to H8, may knight takes pawn po dyan mga kaibigan. Dahil kung sila po ay mag-recapture, may knight to G6 na po. Delikado ang kanyang posisyon dahil pagkatapos ng bishop takes, may discovery na ka-check, delikado at siguradong tataob ang kanyang posisyon po dyan. Kaya balik po natin mga kaibigan, sigurado po na matatalo po siya kung yan po ang mangyayari. Kaya posible, wala po siyang ibang choice, kakapturin na lang po niya yung knight natin. After ng d takes, expose ang kanyang queen. Kaya dito, wala ibang move, queen to c7 at ngayon meron na pong e6. Tingnan nyo mga kaibigan, yan ang problema kapag makapasok yung rook natin. Yan ang napakaganda kung ang rook po natin ay makapag-control po dyan sa open file katulad po nito. Of course, hindi pwede i-allow yan mga kaibigan. Possibility po, dito sila pupunta. E di makakain na ang pawn na ito. Pawn takes f7 na after king to f8 po, meron na pong knight takes e4. Panalo na sa ganitong posisyon mga kaibigan. At kung halimbawa sila po ay mag c5 para mag-activate na yung bishop po nila, meron lang pong knight takes c5. Napakaganda po. Hindi pwedeng capturein yung bishop natin dyan sa g2 kasi kapag capturein po niya, nakikita nyo ba ang mate in 3? Ito po ay knight to e6 check. Walang ibang move yung king kundi kakapturin na lang ang pawn sa f7 at dito po may knight to g5 check. Apat na lang po yung option po niya, king dyan sa g6, king dyan sa f6, king po dyan sa f8 at dito king po sa e8. Pero lahat ng mga moves na yan mga kaibigan, mate in 1 po. King po dyan sa g6, mate in 1, queen to f7, checkmate. Ngayon kung sila po ay mag-king po dyan sa f8, ganun pa rin, checkmate pa rin. Kung dito po pupunta, ganun pa rin mga kaibigan, checkmate pa rin. Kahit saan sila pupunta mga kaibigan, kung dyan po sila pupunta, of course hindi po tayo dito. Kasi kung dito tayo pupunta, makatakas dyan sa e5. Kaya ang gagawin natin, dito tayo queen dyan sa e6, checkmate. Kaya po kung nagustuhan nyo po ang Catalan opening sa Queen's Gambit Decline, close Catalan mga kaibigan, pwede nyo pong subukan ang ideyang ito, baka makapag-contribute po ito sa inyong mga panalo.
Sa next video po natin mga kaibigan, atin pong i-analyze ang isang opening na kung saan tinatawag itong Open Catalan pagkatapos po na-capture po ng black ang pawn po dyan sa C4. Yan po ay tinatawag na Open Catalan. Yan na naman po ang ating pag-aaralan sa susunod po nating video. Maraming salamat po kung kayo po ay nanonood pa hanggang dito. Salamat po sa inyong suporta at apresasyon. Sana po meron kayong natutunan sa ating video ngayon. Ako po si BRYCHESS, natutuwang magturo po sa inyo. Goodbye.